Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong February twenty-two at February twenty-three, twenty twenty-four. Sa lahat pa rin po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February twenty-two. Ayan, dito po tayo sa February, yan po ay two. At twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin itong mga numero natin dito. Ayan, zero plus two is two, two plus two is four, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. two plus four is six, at four plus six is ten. Ganyan pa rin po sa bandang baba. six plus ten is sixteen. Ito po yung unang numero natin, meron tayong sixteen. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus four plus six is twelve. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen dose o kaya naman po ay dose sixteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, itong twelve at saka sixteen, isisimplify po muna natin yan bago po natin sila isumada. Para mas madagdagan po yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Ayan, dito po tayo sa twelve, one plus three, yan ay one plus two is three. At sa sixteen naman ay one plus six is seven. Ito po ang isusumada natin, three at saka seven. Unahin natin isumada ang three, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pupwede rin po ang thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. And mga idol, yan po ang sumada natin sa three. At dito naman tayo sa seven. Sa seven naman po, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po ang thirty-four, sumada thirty-four.
three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa siyete. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February twenty-two. Meron tayong tres, dose, trenta, twenty-one, trenta y nueve, siyete, sixteen, trenta y kwatro, at twenty-five. Ayan mga idol, sa mga numero niya, rumble lang natin, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga korsonada po nating mga numero. At sa ating sample naman po, ayan, kinuha natin dito yung sixteen, sixteen at three. Then twelve at twenty-five. Then seven at twenty-one. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon nating nakuha sa atin pong sumada para po ngayong February twenty-two. Ayan, meron tayong sixteen tres, dose twenty-five, at siyete twenty-one. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan niyo naman po itong mga kombinasyon natin ito, ay pwedeng pwede rin po silang matayaan. Pwede rin kayong makakuha o magdagdag dito po sa taas kung alin pa po yung mga nagugustuhan nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February twenty-two. At next natin, ayan po, isunod po natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong February twenty-three. At ayan, umpisahan din po natin. Sa February pa rin tayo, yan ay dos pa rin. At twenty-three sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify pa rin po natin. zero plus two is two. two plus three is five. Uh, two plus four is six. Ayan, ganun pa rin. Sa bandang gitna, add lang po natin. two plus five is seven. At five plus six is eleven. Ganun pa rin po sa bandang baba. seven plus eleven is eighteen. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong eighteen. At yung kapares nating numero, ayan, pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. two plus five plus six is thirteen. Yan naman po yung numero natin, pangalawang numero natin, meron tayong thirteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, thirteen, eighteen, o kaya naman po ay eighteen, thirteen. Ayan, pwedeng pwede na po yung mga numero natin ito. At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, simplify lang muna natin para mas marami po tayong mga numero. Ayan, sa thirteen po tayo, one plus three is four.
At sa eighteen naman po ay one plus eight is nine. Yan po ang isusumada natin, four at saka nine. At unahin natin ang four, kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po dyan ng thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa four. At isunod natin ang nine. Dito naman po sa nine, kunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa nine. At ito naman po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February twenty-three. Ayan, meron po tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, nine, eighteen, thirty-six at twenty-seven. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan natin, kung ano po yung mga numero na pwede po nating matayaan. At sa ating sample, meron din po tayong sample dito. Kinuha naman natin ng thirty-one, thirty-one at eighteen. Then twenty-seven at thirteen. Then nine and twenty-two. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample nating nakuha. Mga kombinasyon po natin na pwede nating matayan din po kung nagustuhan po natin itong mga sample natin nakuha dito. Ayan, meron tayo rito thirty-one, eighteen, twenty-seven, thirteen at nine, twenty-two. Ayan, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin kayong kumuha kung alin pa po yung mga nagugustuhan po po natin mga kombinasyon dito. Kaya na lang po yung bahalang pumili kung ano po yung mga personal pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-two at February twenty-three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.